Schedule ko ng binwit,
Ayun eh, may schedule yan.
ah, Linggo, Lunes.
Papo, talaga
<laughs>
Tapos, biye,
bumabagsak ka na barada.
Ah.
Biyernes, ay Linggo, Lunes, saka Huwebes, Biyernes.
Huwebes, Biyernes.
Mabagsik na iisang
Apat na araw.
<laughs>
Yung tatlong araw, sa kanya naman daw ako.
Ayan yung mga mandirigma, oh, nagagaya ka na.
na makabili lang na magpapalit.
<laughs> Maluwang pala yung bingwitan nila eh. Teka, medyo malayo ako sa dalampasigan.
Sige nga, pare. Kanino yung
Apakalayo pala, kulang isang oras yung biyahe. Ay, mga mandirigma. Nanggagaya ka na. Forma ng mga bingwit, haba. Oh. Ilang meters yan? Pito? Kailangan makabili ka na ng sayo na pang mahaba.
Kung totoong nandyan yung kalde.
Namo nga, oh. Oy, isan, suportado, bibilang pa ako ng mahabang binwit.
Ay.
Uy!
Abay, kahit utang, papangutang ko yan para makabili lang ng bingwit.
Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo.
Para kay, eh, hindi mo na pala kailangan. Magpa-order ka na kagad pare kay Jog.
Eh, ayaw mo niyang masasaktan eh. Dala na eh.
<laughs>
Ha?
Dala na, ayaw nang masaktan.
Kaya i-order, ibibigay ni Ibig mo.
Oh, ganun magmahal yung asawa ko.
Siguruhin mo lang na marami kang huhulihin para marami kang maibenta.
Naku po.
Babawiin natin ipambibili ah.
Oh, bibili ka ng galunggong, ano? two hundred isang kilo.
<laughs>
May benta may isda, isang daan.
Ayan oh. Gaano kahaba.
Huwag mo nag-aano lang,
Ilang metro yan?
seven meter.
bibihis lang, ala nang kain.
seven meters yung bingwit. Pag di mahaba yung bingwit mo, wala kang mahuhuli.
Pinapagawa pa naman natin yung nangunguryente na yun.
Anong kain tayo?
Nakalimutan, may nanguha sa
Pwede.
Kakain muna yung mamandirigma.
Pare, kakain ka ba? Ay, kumakain na pala eh.
<laughs>
Wala pala akong plan.
Kumakain eh, nauna na nga eh.
Ay, pare, oh, oo, na lang.
Yan, kakain daw muna sila para may laban.
Kakaunti na eh, marami pang may dala, may dala rin silang kanin eh.
Hindi ko masasabawan.
Mamaya-maya magluluto na ako ng ano, sabaw pagdating nila kuyang.
Yung kaldero doon may dala rin.
Yun yung kape nila kahapon, naubos eh. Tubig na isang termos eh.
Ay, nagdalang termos.
Hmm.
Oo, puno yung termos. Magaling si pare, ano.
Atat na atat si Bossing, oh. Medyo maalat yata ngayon ha. Mahangin kasi, wala pa silang mga huli oh.
Ayan, puro wasiwas lang. <laughs> Puro wasiwas lang sila ngayon. Hiwa-hiwalay sila. Kasi hindi sila pwede magtatabi dahil mahaba yung mga bingwit nila. Magsasabitan lang yung mga pain niyan, mga bingwit. Ayun yung iba, oh. Puro wasiwas, walang nahuhuli pa kahit isa. Meron na silang isang oras na mimingwit. Mahangin kasi, pag mahangin daw, mahirap manghuli ng isda.